Nga po mga kapamilya, mga kamaymay solids. Yes, what is the latest on Marydale Maymay Entrata? Star Pop Philippines posted this 2 hours ago, Angat OPM. Angat OPM, congratulations on being a finalist for the 37th Awit Awards, Maymay Entrata Series 7. On your song, Autodeadma. Ang kategory po ay Best Remix Recording and Best Global Collaboration Recording. We are so proud of you, kapamilya. Yan ang sabi ni Star Pop Philippines, #MaymayEntrata, #AwitAwards, #ABS-CBN, and #StarPopPhilippines. Hindi po dyan natapos kasi nga po, finalist din po ang kanta ni Maymay na Tsada Mahigugma at ang category po nito ay Best Engineered Recording and then Best Regional Recording. Ayan, proud na proud kami sa iyo, Marydale Maymay Entrata. And then, of course, aantayin natin kung kailan gagawin itong Awit Awards. At marami, balita ko, maraming song ng ABS-CBN ang kabilang sa 37th Awit Awards. Just kamakailan lang ay nag-post itong si Arkirito, shoutout on you and Bea, Bayhan. Maymay Entrata dancing, nagti-TikTok po si Maymay. Oh, oh, oh. Let's go, Maymay. Ano yan? Let's go. Let's watch this. Maraming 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 salamat po sa pag-update at pag-upload ng TikTok na ito kasi hindi natin alam kung saan ginawa ang TikTok, kung sa Pilipinas ba or sa Amerika pa. Pero yes, update from Steve Angeles, mga kaibigan, nagpasalamat itong mga taga-subaybay ni Maymay sa pagmamahal na nakuha ni Maymay kay Mr. Steve Angeles. Sa kasama lang naman ni Maymay dito, aha, sabi dito, replying to Steve Angeles Charmel 13115018. Thank you po, sir, for the nice words. Kaya po mahal na mahal namin si Maymay Entrata. Ayan, also cutie babies. Maymay Entrata with Sir Jeff and Sir Leo sa Beauty Vault. Aba, nag-extension si Maymay dito po at nilagyan po ng mahabang buhok. Pero yes, mga kaibigan, sabi dito ni Chacha, 7 hours ago, Maymay should be properly awarded with a P-pop soloist title. Kung tutuusin, nakadalawang album na siya, concerts at marami na rin achievement as singer. Sadly, nakukulangan ako sa effort ng promotion for her by her Star Pop label. Ayan, Maymay Entrata sa Amazon Music when she went to America kamakailan lang po. Maymay Entrata way back then, kumanta ng Ama Kabugera. Ito si Maymay kumanta ng maraming songs, limang songs sa 626 Night sa Arcadia. And of course, Maymay Entrata on Mix Live. Kasama niya dito si Papa Paulo, o diba? Nakarami-rami din si Maymay ng show sa Amerika. Yung bago dumating ang ASAP Natin To with Paulo Avelino. And then, sunod ay ang ASAP Natin To. Next ay ang ayun, 626 ng kasama ang BGYO. And then, itong roadshow ni Maymay sa, of course, Mix Global. Ayan, may tanong si Edmay. Di yata nakabalita si Edmay na paparating na si Maymay. Kailan kaya balik ni May sa ASAP? Ang balik ni May po ay mamayang sa linggo po. Ayan. Kasakasama na natin si Maymay sa ASAP Natin na live na ang sabi nila ay bigatin po ang ASAP live kasi marami po tayong aabangan, mga kaibigan. Pero yes, mga kaibigan, yan po ang ating pinaka-latest update. Congratulations, Maymay, sa iyong Awit Awards nominations at finalist ka ngayon sa Awit Awards. And inaantay na lang namin syempre ang linggo at inaabangan na namin lahat ang pasabog mo. Balik live ka na uli sa ASAP Natin To. Ayun. And this is your friend, Alexander Lexter Jules. Yan po ang ating pinaka-latest update. I will see you later for more. Pray natin manalo ulit si Maymay sa Awit Awards ngayong taon sa 37th Awards ng anong tawag dito? Awit 37th Awit Awards. O, di ba? Hindi lang po ABS-CBN kasi may mga ibang labels din po ng ibang network ang naririto at naging kasama ng mga Star Pop Babies, Starshare Babies, at kung ano-ano pang klaseng label ng musika sa Pilipinas. This is Alexander Lexter Jules. Yan po ang ating latest update. Magandang hapon po sa inyong lahat.